Iginiit naman ni uh, Senatorial Candidate Kiko Pangilinan ang pagpapalakas sa karapatan at kabuhayan ng mga nasa sektor ng agrikultura sa lalawigan ng Pangasinan. Aniya, isa pa rin sa pangunahin at dapat na bigyang pansin ay ang mga magsasaka at mangingisda na isa sa mga producer ng pagkain na siyang pangunahing pangangailangan ng tao. Dagdag ni Pangilinan, madalas na naidudulog na problema ng mga Pilipino ay ang mataas na presyo ng bilihin kaya dapat umanong pagtibayin pa ang sektor na nagbibigay ng supply ng pagkain upang magkaroon ng kakayahan na mapababa ang presyo ng mga bilihin. Iginiit din nito na kinakailangang naayon ang mga programa at proyekto para sa kanila upang tunay na maramdaman ang abot kayang mga bilihin.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.